Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating sumada update para po ngayong June twenty at sa ating advanced sumada para po ngayong June twenty-one, twenty twenty-four. At sa ating pong mga subscribers, sa mga viewers po natin at sa mga bago pa lamang po natin mga viewers dito po sa ating channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa ating sumada update para po ngayong June twenty. Ayan, dito po tayo sa June, yan ay six, uh, twenty sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin po ng dati, simplify lang po muna natin yung mga numero natin. zero plus six is six, two plus zero is two, at two plus four is six. Dito pa rin po sa bandang gitna, ganun pa rin po, add lang natin. six plus two is eight, uh, two plus six is eight. Sa bandang baba pa rin po, ganun din. eight plus eight is sixteen. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron po tayong sixteen. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. six plus two plus six is fourteen. Ito naman po yung ating kapares na numero. Meron tayong fourteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede, pwede na po natin itong matayaan. fourteen, sixteen or sixteen, fourteen. Ayan, pwede, pwede na po yung kombinasyon na yan. At dahil two digits po sila, fourteen at sixteen, ayan, isusumada rin muna natin yan. Pero bago yun, isimplify muna natin sila. Dito po sa fourteen, one plus four is five. At dito sa sixteen, one plus six is seven. Ito po ang ating isusumada, five at seven. Unahin po natin sumada ang five, kunin muna natin yung fourteen. Sumada fourteen, one plus four is five. Kinuha rin natin dito ang thirty-two, sumada thirty-two, three plus two is five. At twenty-three, sumada twenty-three, two plus three is five. Ayan mga idol, at dito naman po sa seven, kukunin muna natin yung sixteen, sumada sixteen. Ayan, kinuha rin po natin ang twenty-five, sumada twenty-five. two plus five is seven, at thirty-four, sumada thirty-four. three plus four is seven. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin dito sa ating sumada update para po ngayong June twenty. Ayan, meron tayong five, fourteen, thirty-two, twenty-three, seven, sixteen, twenty-five at thirty-four. Ayan, rumble lang po natin sila. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero para naman po sa mga kombinasyon na pwede po nating matayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. At sa ating sample naman, kinuha po natin dito ang thirty-two, thirty-two at sixteen. Then seven at twenty-three.
Then fourteen, fourteen at twenty-five. Ayan mga idol, yan po yung mga numero nating nakuha sa ating pong sumada update para po ngayong June twenty. Meron tayo ditong trenta y dos disisais, siyete twenty-tres at katorse twenty-five. Ayan mga idol, sa mga sample natin ito, pwede, pwede na pong matayan yung mga yan kung okay lang po sa inyo, nagustuhan nyo na rin po sila. O di naman kaya, pwede kayong magdagdag o makakuha pa ng mga numero na nagustuhan po natin dito sa mga naka-encircle natin mga numero dito sa taas. Ayan, kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June twenty, twenty twenty-four. At isunod naman po natin, yan, next natin yung ating advanced sumada. Para naman po ito ngayong June twenty-one. At ayan mga idol, umpisahan natin. Dito tayo sa June, yan ay six. six pa rin tayo, at uh, twenty-one sa ating petsa at twenty-four sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po. Simplify lang ulit natin yung mga numero natin dito. zero plus six is six. two plus one is three. Uh, two plus four is six. Sa bandang gitna din po, ganun pa rin. Add lang natin. six plus three is nine. Uh, three plus six is nine pa rin. At sa bandang baba din po, nine plus nine is eighteen. Ito po ang ating unang numero. Meron tayong eighteen. At yung pangalawang numero natin, yung kapares nating numero, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, itong tatlong numero natin dito. six plus three plus six is fifteen. Yan naman po yung ating kapares na numero. Meron tayong fifteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin itong matayaan. Ayan, fifteen, eighteen, kaya naman ay eighteen, fifteen. Ayan mga idol, pwede, pwede na po yung kombinasyon natin ito. Uh, dahil two digits din po yung mga numbers natin, fifteen at eighteen, kagaya po nito sa kabila, two digits din. I-simplify lang muna natin sila bago natin sila isumada para mas madagdagan yung mga numerong pwede natin pagpilian. Ayan mga idol, dito po sa fifteen, one plus five is six. At sa eighteen naman, one plus eight is nine. At ito po ang ating isusumada ngayon, sais at saka nine. Unahin natin isumada ang sais, kunin muna natin yung fifteen. Sumada fifteen, one plus five is six. Kinuha din, uh, pwede rin po dito yung thirty-three, sumada thirty-three. three plus three is six. At twenty-four, sumada twenty-four. two plus four is six. At uh, dito naman po sa nine, ayan, kukunin muna natin itong eighteen, sumada eighteen. one plus eight is nine. Pwede rin po dyan ang twenty-seven, sumada twenty-seven. two plus seven is nine. At thirty-six, sumada thirty-six. three plus six is nine. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede natin pagpilian sa ating pong sumada para po ngayong June twenty-one. Ayan, meron tayo rito sais, fifteen, thirty-three, twenty-four, nine, eighteen, twenty-seven at thirty-six. Ayan mga idol, kagaya pa rin ng dati, rumble lang natin yung mga yan. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan natin, mga kursunada po nating mga numero. At sa ating sample naman, kinuha po natin dito ang twenty-four, twenty-four at nine, then six and twenty-seven, at eighteen and thirty-three. Ayan mga idol, yan po yung ating mga sample o mga kombinasyon na kuha sa atin pong sumada para po ngayong June twenty-one. Ayan, meron tayo rito twenty-four nine, six twenty-seven at eighteen thirty-three. Ayan mga idol, sa mga sample po natin ito, pwede, pwede rin pong matayaan. Kung nagustuhan niyo po sila, kung na, na okay lang po sa inyo itong mga sample natin nakuha dito, ay pwede niyo rin po itong matayaan. Ito po yung mga tinatayan ko rin po sa ating, dito po sa aming lugar. Ayan yung mga nakukuha po natin mga sample sa ating pong mga sumada. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June twenty at June twenty-one. At sa mga comments po na hindi ko po nasasagot, nabibigyan ng uh, mga sumada, sa mga pasumada po ninyo mga numero, ay humingi po ako ng dispensa dahil minsan po ay busy po tayo sa trabaho. Late ko na pong nakuku-, nakikita at nababasa yung inyo pong mga comments, kaya pasensya na po. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June twenty at June twenty-one. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.